Patuloy sa paglalakad. Sa gitna ng kagubatan.
An animal on your fence.
Kasi Naligaw kami. What animal? Lakad-lakad pag may Time.
That's the mooring there.
Ang daming boat dito nakaparking. Ayan. Kami naglalakad dito sa tabi ng dagat. Tabi ng ilog.
Ja.
Dus daar passeren daar. How they can pass? Oh my. Sa tabi ng ilog, ang daming boat. Yeah, where is now? I think we go around for the golf. Yeah, The golf that you want to see.
For the what? Hier, hè, dat is hier.
But it is okay, I think. There, in there. We can go there.
Hierachter, hè.
Mayroon kaming hinahanap na swimming pool. Andun sa kabila. Kaya kailangan namin tumawid doon. Konting lakad pa. Doon kami dapat pupunta, oh. Doon. Kaya ikot muna kami. Kailangan namin umikot doon sa malayo. Ayun, doon kami pupunta. Ayan ang tulay. Tatawirin namin. Ayun. Doon tayo nanggaling, oh. Doon, oh. Ayan, dati factory ng Lucifer. Posporo na Lucifer. Ngayon ay hindi na. Nahinto na. Ayun. Ah, yeah, we go there. Dito kami. Galing doon. Pupunta kami dito sa maliit na eskinita. Ayan.
Ito. Oh, daar niet, hè?
Ja.
Hier?
Langs hier.
Ah, ja? Oh, dito daw. Sige nga, kung hanggang saan ito. Masukal na ito. Parang walang halos dumadaan. Ito kasi masukal. Sige, follow the leader. Follow the leader. Doon kami galing kanina, oh. Ayan. Galing doon. At maraming nagbabike dito. Ayan. Maraming naglalakad, nagbabike. Ayan pa, oh, nagbabike. Ayan. At andito na kami sa dating golf. Ngayon ay hindi na. Masukal na, masukal. Doon kami nanggaling, oh, sa kabila. Doon. Ayan. At ang mga kabahayan nandun din sa kabila. At ngayon andito tayo sa napakalawak na out of nowhere. Dati kasi naglalaro kami dito ng golf. Ngayon parang wala na yatang nagsipuntahan dito kasi tingnan mo, oh. Ang dami ng damo. Kadamuhan na yung paligid. Ayan. Yung guide ko nandun na, iniwan na ako. Tingnan mo, dati oh, dito. Meron pang upuan, ayan. Pero ngayon, wala na nagsipuntahan dito. Ayan. Ayan, dati yung golf na yan. Ayan. Lakad pa tayo. Doon sa malayo. Ayan. Oh, di ba dati diyan kami naglalaro ng golf. Ayan, oh. Mini golf. Mini golf diyan. At ngayon wala na talaga nagpupunta dito.
Tingnan mo naman yung paligid. Malakas ang hangin. Iniwan na nga ako. Nandun na sa malayo. Kasi ang bagal ko. Video-video pa kasi. Oh my God. Ganitong daanan. Tapos nakaputi ka pa. Nakaputi pa.
Cannot go further.
What then?
It's barricaded.
We cannot go in? Yeah?
We kunnen niet door.
Uy! Hindi kami makapunta. Maybe we look.
Nee, het is...
We try, ah.
We kunnen niet door.
Allah, babalik kami. Dat is niet waar.
Ah, kijk, hè.
Hindi kami pwedeng lumusot.
Unbelievable.
And we have to go back.
Back and we go
Uy. Oh my. See, we go there, the one, the first one. There.
Nee, we gaan verder zo.
Yeah, there. The first one that I see there.
Nee, we gaan verder.
Under the
I'm the leader.
<laughs> Follow the leader. <laughs> Hindi kami pwedeng lumusot. Kaya babalik kami doon sa pinanggalingan na ang layo-layo nun. Tingnan mo naman mga talahib na to. <laughs> Adventure. Talahiban. Hindi kami pwedeng lumusot.
That's a walking, eh?
Yeah. Okay. Walking. Walking nga naman ang pakay. Tapos, ayun. Malayo ang iikutin. Kasi dapat doon kami pupunta. Kasi sabi may swimming pool daw doon. Hindi naman kami pwedeng makalusot. Kaya bumalik kami sa aming pinanggalingan. Sige. Lakad-lakad. Ang lakas ng hangin, oh. Lakas. Ayan, dito. Dumaan tayo dito kanina. Yung upuan sa gitna ng masukal na lugar. <coughs> Ay, my God. Ayan. Yung tulay na yan. Ah, dapat doon na tayo eh. Doon na tayo eh. Kaya lang hindi pwedeng lumusot.
Good luck sa amin. Babalik kami doon sa malayo. Ay. Ay, ay. Ang bilis naman nung kasama ko. Iniiwan lang ako. Talaga. Ayan. Uso din dito yung mga ganyan-ganyan, no? Yung mga sinisira nila yung ano, panay ang pintura. Ayan, tingnan mo. Ayun, nagbabike. Nagbabike sila. Andito pa rin kami sa gitna ng mahabang damo. Damuhan. Sabi ko na nga ba eh. Daar! Nee! Hier, hè? That's so far. Ay, makinig.
Is toch walking?
And what, tot waar? This one is going to the city.
Ja, maar dat is,
What?
The road is heavy.
Going to the station, ha?
Ja.
And we have terug waar? Ayaw talaga. Ayaw. Dapat doon. Hindi daw yun.
Enjoy your walking.
Okay, enjoy. <laughs> Enjoy your walking nga naman. Kaya bumalik kami dito. Nandito kami kanina. Sige, babalik. Tingnan mo naman, ganitong naka, ano. Sige. Lakad pa more. Pa more. Ngayon, bumalik kami dito. Kung saan kami nanggaling, ayun, napagod na rin siya. Umupo. Biglang umupo. <laughs> Napagod na. Hintay. Nihintay daw niya ako. Ay, nako. Malayo pa yung aming lalakarin.
Hazelnoot.
Ay, ah.
Noot.
Hanggang dito na lang. Salamat.
Thank you for watching.
Salamat.
Thanks for watching.